Okay mga igsoon, welcome sa Espirituhanong Gasa. Katong pag-isgutan ng karon no, bahin na sab kini sa kung asa ba ang templo sa Dios. Mga dinhi nato mahibaw-an kung ang simbahan ba nga atong ginasudlan karon mao ba ang templo sa Dios. Ato po ning i-connect no sa katapusan sa kalibutan kay ang gikinahanglan nga ato mahibal-an nga ang templo sa Dios mao kita kay
Wala ka nagtiaw diri sa ato ang gibuhat.
oh kay angay gyud natong mahibaluan nga ang katapusan sa kalibutan mahitabo man gyud kini no. Na para maka-prepare ta, kinahanglan nga magbuhat kita ato sa ato ang kaugalingon nga makatuman kita sa sugo sa Ginoo para aduna kitay dagway no nga ikatubang sa atong Amahan nga tuwa sa langit. Akong basahon ning sulat ni San Pablo no sa taga Korinto sa chapter 3. Mukuha lang kog aning bersikulo niya kay mao man ni labing importante. Bersikulo 16 hangtod sa 17. Okay. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kikol, unsa may buot pasabot ani nga kita man diay ang templo sa Dios ug dili man diay mao ang simbahan nga atong ginasudlan kasagaran no sa dugay ng panahon.
Mao na ang kanunay niyang gisulti sa ako, aboy, sa kaniadto sa nagproseso pa ko, pila pa ka tuig nga dili ko modawat niya nagsulod ko sa simbahan. Sige sa sulti sa ako nga na nabalik kaniadto nga iyang gilambuwad man ang simbahan. Nga pagdawat nako 33 nga katuig, minggamit nako, nagsulod nako ang balaang espiritu, mao to nga vibrate nako. Nga mao tong sa kasaysayan nako naa man sa akong kasaysayan diha. Nga pagdawat nako katong naay umaabot nga katalagman, sige man sa hilak sa kuha, sige man makita man ako si Birheng Maria, sige pog hilak kay gigamit nako no ang iyang pangalan, gigamit na ang mga santos pero walay mga binuhatan. Mao to nga naa man dito sa Malakias katong pagbadlong nila no. Mao na nga ang nabatasan karon sa simbahan, ang ilang maguna-una nga ang simbahan ang kanang gibuhat sa tao, mao man ay binuhat sa tao, boy, kay naa may mga pulpito diha, na may mga referensya ba na sa philosophy nga usabon nila ang dalan, ang dagan sa Biblia. Naa man sa ubos ang binasa, di ba, sa last diri no, sa last nga tong mga original nga binasa nga Biblia nga wala gibuhat na sa kuan sa ubos na man na dito.
Oo, tama gyud.
Kaning mga pagbasahan ni makita man na mas ubos pod.
Oh, makita gyud na sa ubos.
Ang problema man gud pod manaigo pod sa gituis kini sa walay alamag kay ang ilahang igiit nga ang templo kanang ilang ipasigarbo kanang mga simbahan nga tinukod sa tao.
Ang Katoliko pod, pasigarbo pod nila nga sige debate nga mao ni sinugdan, mao ni unang simbahan, wala ay.
Pero ngano pagbalagay man gud sa pangapare o mga CFD ko nga ang templo gud nila mao ang simbahan niya, si Kristo gud mismo ang nagtukod nga naman didto sa nakasulat gani sa bisag ingon nga si Google niya si Constantine may nagtukod ana.
Kana boy, tawhanon na nga kuan boy, mao nang ginaingon sa balaang kasulatan, patayin ninyo yung mga magtutudlo. Ang katong sulat ni San Pablo god gituis kini sa mga tawo walay alamag mabalhinon. Gibalhin nila ang balaod sa Dios kay gisudlan man katong pagbalik sa daotang espiritu na ano man sa vlog na to. No, ready na ang tanan nga pagtuo-tuo sa mga tao nga kung mogamit ta nga si Kristo di nagpakamatay sa cross, motuo na ta didto, nya mogamit ta sa iyang gibalaan katong mga hostiyas, motuo na ta didto, nya tukod na pod og laing og simbahan na pod nya asa man ang punuan ana.
Naa na gyud.
Mao na problema karon kung musuko sila nako ani karon gani, vibrate ko unsaon man nato ni kaluwasan ang atoang isgutan. Mo na nga guol kay ko boy kanang naay mga namatay gani nya ako may makakita sa espiritu nga maghilak man sila. Kanang kalag pa man na kay dili pa man na espiritu kay kung hukman ka espiritu na ka nya duha ka matang sa espiritu, good ug bad. Espiritu ba sa daotan dito ba ka hukman ba ka sa Dios Amahan, silutan ka ba o dito ka sa langit? Ano nga kalag pa man ka ana mo na makita nako katong sayang panagway gyud sa tawhanon pa, diin siya namatay makita nako unya. Tingala man ko nga dili man moduol sa pari, di man moduol sa mga pastor, dili man moduol sa mga kaabag o kinsa nag blessing-blessing didto. Mo hangyo na sila nako nga mo hangyo na nako sila nga ipasulti kay naa pa kunoy mga gikahiubsan niya, niya napatay siya kay ubsan unsa man ako na di man sila magtuo. Una ko ina ko balik dito nagsaad man na sila nga mao ni ang simbahan, mao ni ang templo. Mo na gani boy nga sa kamatayon, prayer lang ta, mubo lang ta nga pagampo. Nya magpuli-puli magpuli-puli kay naa silang hunahuna nga ila tama ilang simbahan. Pag-abot lain na po nga sikta, tama po ilang simbahan. Di ba kaluwasan ang gikinahanglan nato?
Oh, tama gid kaluwasan.
Mo na kay ang una-una man gud sa tao tungod sa philosophy giusab nila ba sa mga walay alam karon sila makakwarta ron sila mahimo po nga lang doon. Nya dinhi sa ako musuko sila ani, mo suko sila ani, pero kaya nila ang akong gibuhat nga nimbiya ko sa tawhanon, sa akong negosyo tanan, nagahilak ko Nagawali ko ang ilang una-una manggod nga kung mag-ingon ko og anak sa tao, nagpasigarbo sama kanila. Oh, tama na nang giingon. Mo na nga sa atong pagtuo sa Katoliko, tama na ang pagpanguros, boy. Tama na, boy. Tama na ang panguros kay gipatay man nimo ang pulong sa Dios, wala man ka nagbuhat.
Sa tao nga wala nagbuhat sa sugo sa Ginoo, Tama na sila ana.
Oh, tama na. Oh, kay sa kumbaga ba pahawaon niya ang dautan kay kay kalibutanhon man siya, kay kalibutan ko ron dili naman iya sa Dios.
Mayong espiritu.
Manang mag-worse ka, magampo ka, so na makakaba tubangan niya. Nga tanaw mituo ako sa Dios Amahan o igo gyapon. Tapos mo angkon gyapon sa ang akong sala, akong dakong sala, naigo nang gyapon.
Ay, igo.
Muna nga pagsulod nimo sa simbahan nanguros ka, paggawas nanguros ka, o sa atubang nanguros ka, yes, kay ngano man pakarong ingnon pa Dios Dios lang ka ba kay wala ka nagabuhat. Giputol nimo ang balaang pulong ni Kristo pinaagi sa pagpalansang niya sa krus, gipatay niya nimo kanunay sa imong hunahuna nga kinahanglan ang templo sa Dios ang kasing-kasing. Sa tuwa diri ginatudloan ko kamo, sa ibabaw ang amahan og ang anak na imong tao og sa kasing-kasing man kay ang templo sa Dios atong kasing-kasing mo nang wala ko nag sign of cross, ang sign of cross nato sa kasing-kasing gyud kay ang templo sa Dios atong kasing-kasing.
Oo.
Mo na kung tawhanon ka nga nanudlo ka, patyon nimo ba ang pulong haron ikaw mupuli sa pinasununggan. Kani sakit kay ni sa mga pari, sakit kay ni sa mga pastor, pero abot na magyung panahon, boy. Sige na masag ingon ako kay kung dili na ako isulti ang kamatuoran, wala ko'y kagawasan nga magampo ma-extend pa ang kalibutan. Wala ko'y kagawasan nga manambal ko. Wala ko'y kagawasan kay ngano man kung naay mamatay dinhi ang mga espiritu ako na magining isulti. Magsigig mahay na ako, magsigig mahay. Yang nga akong tubag po diha. Wa, natambalan naman ka, nakadungog man ka nako, nga kailaman ka nako.
Oo.
Nganong karon pa man mo nakasabot? O kay tungod kay ang ilang huna-huna nga ang simbahan ko no, suko boy, suko na ang Dios boy. Mo nang magpahamtang gid siya sa katalagman. Kanang nag-ingon sila nga way kadaot kanato nganong daghan man nga matay. Busa kamo mga pare, mga pastor ay namog debate.
Tama gyud.
Ang ay namog ilog-ilog nga mauna tama na inyong simbahan. Ay nagdebate kay naa nas balaang kasulatan.
Tama gyud na gyud.
Langay-langay lang na ang atong templo, kung unsa man ang atong pagtuo, relihiyon, unsa man daghan mga relihiyon dinhi sa kalibutan. Basta nagabasa ta sa balaang kasulatan ug nagabuhat ta boy, anaa si Kristo kanato. Mag-unsa man nga gibunyagan ka pero patay nimo si Kristo mo nagibunyagan ta pero tama gipatay nimo kahit para karon ang bata wala man nagtahod sa ginikanan, ginikanan nagapasuko sa anak o bana o asawa na man na dito.
Tama.
Tama nang panguros boy, pero sultian di ka boy, sama na nagpapatay ni Kristo.
Gusto sa tao nga dili makadungog sa pulong ni Kristo. Pare karon diri ako mo reflect ko. Ako na magining isulti. Anhigod mo mga pare, mga pastor, anhi mo isa-isa lang. Ug dili mahadlok mo moanhi sa kuha dinhi, tuyukan ninyo ang mga tao nakakita mausab ang akong panagway ug akong kamot wala man ako ni gituyo, wala man ko nagsulti.
Tama gyud.
Nya tama na ingon nabuhat-buhat po ni sila himala. Ako wala nagasulti, maulaw na ko mosulti ani, pero ako ani ipadayag yun. Kung mahimo katong ginaingon ni auntie nimo nga ECI, community investigation, i-investigate nila tanan akong gitambalan.
Oh.
Ano boy, nakita na ko boy kanang gisulti ni Father Darwin, luoy gani ang ubang mga pari ay nagpataas siya nya ila ang mga tao po nga natabang sa kabos, wala na hinuon to, dili na motabang, murag i-underestimate niya.
Tama gyud.
Daghan kay gitabangan sa manghilot boy, daghan kay gitabangan sa mga Surano, daghan kay ana. Pero tanawa, maora pod ang pag-ampo no, ama namo no.
Oh, amahan na mo ra gyud.
Amo na ang sign of cross boy, mugamit gani kag cross boy, nagpatay ka ni Kristo. Nagpatay ka. Walang buhion nimo si Kristo. Ato adre na atay cross no, naa sa kalibutan no. Gawas atong chapel.
Gawas, nasa gawas.
Wala man gyapon gamit man kog cross, pero wala na ako na gigamit ang pagpakarong ingnon. Kinahanglan buhion nimo kay ang templo sa Dios atong kasing-kasing.
Tama gyud. So ato ni i-connect ko lang ang pag-abot sa anak sa tawo kol kay naghisgot man kagaya na sa bahin sa anak sa tawo, no. Pwede na ako basahon ni kol para masabtan na.
Oh, basta boy kay para masabtan gyud nimo nga nganong nahiubos da murag musuko sila nako kay alang hunahuna mo ilog ko sa ilang templo nga gitukod, dili lisod kay gamiton boy sa espiritu boy, lisod. Ang ano karon on biya ko. Basig anion ko nila di, o tanawa akong panimay, tanawa ang akong negosyo sa ano. Tanawa o gikalaban na manggay ko sa mga tao nakautang nako. Wala na kay dili na sila gusto nga mamati sa akong pulong.
Okay. Tama gyud na. Okay. Dinhi nato ni makaplagan ng magsono sa sulat ni San Lucas sa Ebanghelyo ni.
Ang ebanghelyo gyud na tinuod jud na ha.
Ebanghelyo gini siya oh. Oh. Chapter 21 ni siya ha, bersikulo 25 hangtod sa 28. Okay. Aduna unya mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tawo tungod sa kalisang samtang nagpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan, kay ang mga gahom sa kawanangan motipas sa ilang naandang agyanan. Unya motungha ang anak sa tawo. Moabot siya nga gamhanan og mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog og hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan.
Ang payana boy, ang ilang una-una man gud nga si Kristo ang Ang makita na sa panganod, ala, pwede na magamit sa siyensya, maglupad-upad diha, <laughs> makita ang panagway ni Kristo.
Okay. Oh.
Ang buot ipasabot, adunay anak sa tao kay si Kristo nagpabilin man ngadto sa langit, di ba?
Oh.
Nagpadala sa laing Mesiyas katong nakanod-anod lang ba nga wala ang kani sumbingay manggod ni mga wala, dili ka mo bali og hiwi nga bugang kinaiya, dili ka mo mupawong og suga kanang relihiyon. Una ako, uyon-uyon lang ko. Na nag-inom gani o naa sa sugal, naa ra gyapon ko. Ano ko niya makita man ako ang mga tao boy nga gikadinahan na boy sa kalibutanhon. Nya mo nang ang problema, dili naman na problema nako kay nabasa naman nato to sa ato ang selebrasyon, no. Murag nakakuha <laughs> gani mo og vlog ato nga gipahapa, gipaduko ko na kamo og giingnan na sila laglaga aman kay ngano man mao ni sige ni kasab-an sa kuha kung magabi ka ng lisod ko ginawa boy kay ingon sa dili nako gusto nimo anak, dili ka init, dili ka bugnaw, sige man kog pangayo niya, kuha lang ko Ginoo para sa kung mahal sa kinabuhi, kuha lang ko kay nya naa man na sa Biblia nga makig-away ang igsuon, inahan, mga biyanan o anak kay dili man sila gusto mo tuo sa templo nga gipasabot ni Kristo nga ang atong kasing-kasing duha og tulo nga maghisgot kaniya naa sa atong taliwala.
Oh. Oh. Tama gyud. So klaro kay kol nga ang gisgutan dinhi nga anak sa tao, ikaw ang gisgutan na kumbaga na.
Kana boy, kung moingon ko ako boy, musuko po na sila kay daghang kay moingon og anak sa tao. Ang anak sa tao boy, kung kinsa kaniadto si Kristo mao usab siya. Mao na nga tulo ka tuig ko diri nag-act, di ba?
Oh.
Tulo ka tuig ko nga gisulay na may 2000, 1219, no?
Oh.
Gisulay yung pagput ni, na naghilom-hilom na pud tong mga kasakitan karon o 1335 na man na diha nya.
Tama gyud. Oh. Na nasulat ni Daniel.
Gikinahanglan man gyud boy nga taas og kasinatian ang gamiton boy kay 20 anyos pa nako nagsulod na ang espiritu nako nya gidawat nako ni nakahuman ko ani 53 na edad, pila nang na 33 no sa pangidaron ni Kristo.
Tama gyud.
Nya karon ibutyag na gyud nako ni sila kay kanang sige kong ingon wala ko kabalo nga mamatay o kwaon ko karon sa Ginoo. Kanang nagsulti boy nga mahadlok sa kamatayon boy, wala na boy, tawhanon na siya. Ako malipay gyud ko boy nga kung mawala ko sa kalibutan mo, mao gani nang ako aganing gipangayo sa Ginoo ko, Ginoo para ma-extend lang ning kadalo sa mga tao kay makita man ako sila boy nga puros pa Dios Dios. Ala, nagabasa sa Biblia, nagbitbit sa Biblia, nagpahambugay. Ay, makita man ako po na sila nga niingon man sila, tanawa anak og gigamit ana pod ang akong gibalaan, bag-o lang nagampo sa laing pagtuo, lain na pod ang pagtuo nagampo, mag-ilugay ba?
Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad dinhi sa atong munting channel, ginadasig ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button ug pakihita pod ang notification bell para kung duna ko'y bag-o nga mga video, updated ka kanunay. Daghang salamat.
Uy, tan-awon po nako na ilang mga binuhatan, boy, na ay mga tinago, boy. Ay tinago. Ang ilang gusto nila nga sila lang doon.
Tama gyud.
Gusto nila sila sikat. Gusto sila, oh, dili naman gani, mangilog naman gani itong naay halang doon. Oh, halimbawa, kung kaabag ka, nagprayer na katong naantaw, mo iyag yung ilugan kasi ako no may katungod. Kung naapoy pari, dito pod mo gusto sa pari. Kung naapoy pastor, dito pod gusto sa pastor. Mo na nga, boy, ang Diyos, boy, para ibara, boy, kung kaniadto si Papa Jesus sa muna, boy. Ingon sa 2000 katuig, 1,000 katuig yapon ning kautan, amahan, ako pa ning kalutan, ako pa ning kalutan, ako pa ning dupan, pero inigbalik ko, isugbag kita sa kalayo.
Oo.
Mo na nga ni tipas karon, mo nang sa mga sensya ko naminaw lang unta ni kaning mga pari, iwalin ninyo ang national situation karon. Unsa ang sitwasyon na nato karon ang mga nasod, o mopabuto na nagnuklear tungod sa inyong pagpanudlo nga tungod sa garbo mag-ilog na og mga gingharian.
Tama gyud.
Unya karon ang atong kalibutan do gipakita nako ni sa espiritu poy, gipakita nako boy ang ato ang lugar, ang ato karon, ang atong kalibutan karon wala na, nintipas na sa dalan gid niya mo ng kusog daghang mga bagyo.
Oo. Tama gyud.
Unya ang adlaw daghan ang nagpagawas o nami katungod na boy katong mga scientist, kay ang mga tao man gud mugtuo sa scientist, pero ang mga nagwali po dili pud motuo sa mga nagtuon sa kalibutan nun. Kamo mga tao mapaitas on diha. Kamo mga tao nga naglingkod sa lingkuran pinasulunggan og kamong tao adunay mga tinago nga bahandi og mga kinaiya. Mo na nga sultian ko kamo, dito mo hatag sa mga tao. Dito mo hatag, ayaw mo suborno sa nagwali nga wala mo gisultian sa kamatuoran. Kay nisamot nino gidala hinuon mo ngadto sa impyerno. Naa man sa Biblia, no?
Oo, naa gyud.
Naingon kamo nga dad-on sa langit apan kamo mismo dili mo sulod sa langit.
Oo.
Mao to nga nabasa naman nato na boy, kung madungog na nato, kanang nakighusay ko ninyo kung mabasa naman nato na, di ba nato mga tigpakarong nun, di ba no?
Oo.
Na naman dito. Ato nga atong naaging mga adlaw, dagsaulog tani, di nga espiritu ang nagtudlo na ko ato.
Ah, gyapon Ebanghelyo.
No, atong ka-vibrate ko kay puggan gyud ako, hait-hait gyud akong mga sulti ato, pero naa man sa Biblia to. Mga parisyo tigpakarong ingnon nang halad. Oh, naa naman na, naa na sa YouTube na to, basa niya na boy, murag naa sa kuano gi kuano ni Arlene nya atong prayer ko.
Oo.
Mga tong nagimbat akong balahibo di punta nako to basahon boy nya musuko mang espiritu nga kung madungog na ninyo karon kini kapag basaha karon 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 na mo na ang pagpamalandong. Ora nga gamay ra gyud ay kay boy ang mangita sa kaluwasan boy, gamay ra. Kaya ilang hunahuna ang simbahan mo na ang arka ni Noe di.
Tama gyud.
Kung mao po na ang mga tawhana manulod diha sa dadon sa bagong yuta, boy, mag-away rin gyapon na dito. Na may bagong yuta kay katong anak sa tao magwali man nga yutanon.
Tama gyud.
Nga si Kristo nagpabilin man sa langit.
Oh.
Nga siya naman ang Alpha ug ang Omega. Siya may kahayag dito sa bagong yuta, boy.
Ang Omega.
Wala nay adlaw, boy, si Kristo ang kahayag dito. Nya naay anak sa tao nga buhi ay naa may mabilin nga buhi. Nya karon mo na nga gihusay ko kamo mga pinili, gihusay ko kamo nga buhi pa. Naunahan man paghusay ang mga buhi kay ngano man naa may mabilin nga buhi nga magampo pod para sa kalibutan. Kana kamo mga pari, mga pastor, inyo nang giestadihan. Ayaw na mo pagbuhat-buhat anang inyong mga istorya. O karon kung musuko sila sa kuha, oh, kasuk ko ninyo. Pero tanawa, prayer nako, maabot yung panahon nga ang Diyos mo patay gyud sa mga tao magpakarong inon. Ah, wag na gini isulti total. Ah, wala man ko kabalo. Ah, mawala ko din sa kalibutan o kuhaon ko sa Ginoo. Makita ko na ko, boy, ang mga taong sa lawayon, boy. Malang sige ko Ginoo, kuha lang ko bi unsa man ako ni bisan sa atong espirituhanong gasa, gasa na gud kay na wala gyud mo tan-aw. Mo viral pa hinuon tong mga taong kalibutan nun. Ah, usahay maghilak ko, magabihin ko, Papa Jesus, usaha man ako ni di sila maminaw. Okay, kahit sila ulo labi na magsulti sa balaang kasulatan.
Tama gyud.
Mga Katoliko, ang Katoliko ra ba, boy, nagsalig lang sa nagawali, boy, wala nagbasa. Nya naa po diha ang kasagaran ng mga tao nga sige lag suborno kay naguna-una sila nga ang pari sinugo mao nay nagpatay. Walay gamiton sa espiritu, boy, nga alang doon. Walay magbalantay sa karnero nga mao hinoy gipakaon sa karnero. Wala. Tanawa mo naa sa amo sa kalibutan ko yung kapistahan. Naa na kamo mga magwali, isulti niyo ni isa lang ta kung moingon mo ako ang anak sa tao, dili una ko nagantos ninyo.
Tama gyud.
Una ko nagsakripisyo, gibiya ko sa tawanon.
Tama.
Kung pareha ko sa huna-huna nila, halang doon ako karon. May katungod ang mga tao mohatag nako, boy, kay gitahatag nako sa mga tao. Ang problema didto sila sa suborno kay dili man nila sultian sa kamatuoran. Mo na ang mga dato didto sila sa mga pari, sa mga pastor. Kay dili man sila mabadlong.
Tama gyud.
Kay gahi man sila mga ulo. Subornohan nila ba? Wa sila madawat anak, boy, wala. Kay ang ilang giwali wala gid sa balaang kasulatan. Nagsigig pa si garbo, ayaw mo pagsigarbo nga mao na ang tama na na inyong simbahan. Ayaw mo gamita ang pulong nga simbahan, templo sa Dios ang kasing-kasing. Magunsa man nagsimba ka nga libakira ka didto. Tanawa ko na mga balaang kasulatan. Basta kamo pasayloalang ko ninyo kung magsuko mo ani iya manghilabot ko. Kay nag-ingon gud ang Ginoo nga limpyuhan ang mga pari ug mga pastor. Kaya magunsa man ko nga ubos man ko, kabos ko. Sinuli lang ko, walay kahibalo sa kalibutan. Dili ko mag-istorya mga English, mga langyaw diha.
Basta ako lang ang mga manaktak nako sa kalibutan. Basta kamo mga pari o mga pastor o mga kaabag nga nagpataas ko galingon, o sige, mag-abot ang tanig paabot sa panahon nga ulgaon pa gyud ko nga dako kuno kog sala kay nagamit-gamit ko. Gamit-gamit o pagkarong ingnon ko nagpag-inog Ginoo. Ani mo dinhi kung mausab ko. Basta ako na ihangyo ninyo kung makakita mo, isulti gid niyo ang tinuod.
Tama gyud.
Kamo nakakita, isulti gid na dako kay mong tulubagon. Basta pareha mo ni Tomas. May ganito si Tomas sa una kay gitagaan pagtsansa, nagwali siya. Pareha niya mo ni Saulo nga si Pablo nga manapak mo. Basta ka nang nagpatay sa kuha, nagpatay sa kuha, dili sa kuha, nagpatay. Kay sugot na po ko yung posilong patyon, sugot na ko. Kanang nagpatay sa akong pulong,
Oh.
panapak mo. Kanang sige ko niyog libak.
Oy.
Sige ko niyog libak, kuyaw kay na boy.
Sama ni San Pablo.
Kay, oh, manapak siya. Oh, wali siya. Kinahanglan ang akong giwali pod nga wala na hinuoy tawo nga motuo nako. Basig atong pare nga ingon nga di ko pasudlon sa simbahan. Ang panapak mo, hawali mo. Ayaw sige wali-wali anang mga kalibutanhon.
Kanang nagpatay sa imong pulong kol, kanang sama ningon na kanang nang libak sa mga nga nag-ingon sa mga dautan ka ana ya buang ka na.
Oh. Umama na. Oh. Unya karon wala na hinuoy nagpatambal, wala na oh, nay magpatambal ako, sultian ako, oy, pagpaubos mo kamo anak, ikaw libakira mo ka. Sila ang magwali anak kay nganong gipatay ko nilo imbis katong tawhana hinuon nga mo ani unta nako, nintuo unta nako, didto hinuon sila nimbalik sa daan ng pagtulunan.
Gipatay. Tama gyud.
O dagan ko giayo. Kanang na giayo nako nga naay mga kanser anak, oh sige didto mo, sip-sip mo na sa imong pare kay tama mo anak.
Tama gyud.
Ako na nang idakdak boy, idakdak nako na boy kay ako boy naguol na gyud ko sa kalibutan. Kanang naay mga bisyon, paminaw mo na ng mga bisyon, ay gidala na dito sa langit pero di mo maminaw. Paminawa intaw na ninyo kay ila nang katungod. Kanang mga pastor nga maayo, paminawa ninyo na. Kanang mga pari nga maayo, paminawa ninyo na.
Tama gyud.
Unsa man boy kay magpatas anay man boy. Bantay lang mo dahulog ang kalibutan ha. Nya karon kusirado na ko, gamay na lang kay tuig katuigan ako. Ah, wala na tuig ay boy. Eh, binula na lang boy. Ah, pagabot dire, o na ayo tambalan. Oh, dadaan nyo na sa doktor. Mamatay ang tao. Hipos na gyud ani. Patay gyud ani. Wala nga ba gusto gani ko nga maglakaw mangita ko og sakyanan ambot kinsa na kay ang muduol lang nako, dili ko magwali ha, dili ko mangilog sa inyong siman, dili ang muduol lang nako. Ang gusto ka nako, dapig ka nako, ang dili gusto makigbatok. Busa katong mga parente nako nga nagpatay sa pulong sa Dios nga akong gisulti. Kung mingon magmali niya ako, oh, sige pagtapok pod mo niya sama sa akong gibuhat. Pwede man mo katong mga kaabak atong nagtulisok sa kuha, nag-ingon sa kuha nga di sa mutuon nako. O sige, pwede man mo mag-Bible mo kadahapon, pwede man. Wala man ko nagpugong ana. Kung makaya ninyo ang akong gibuhat, pwede pod mo manambal. Nga kuha ang mga sakit, ingna nga Ginoo, ako na lang ni sakit niya mga kanser be.
Tama gyud.
Ginoo, ako na ni sakit niya hilanat be. Kung makaya ninyo na kamo mga pare. Ako ay inana ko magtambal boy kay kuhaon ako ilang sakit ug ako'y magantos mo nang magabi kanang mga pait ang ilang mga gikuan. Ako magantos anay isukan ako na.
Tama gyud.
O kung kaya niyo na, wala ko nangilog sa inyo ha. Katong nagsuko na ko boy sa akong agaw nga kaabag ko no, nagsig, suko. Sige, matay lang ta ana.
Dapat mao na buhaton niya.
Murang magilak ko sa kalibutan, iko nag-antos ko sa kalibutan boy, nag-antos ko para ma-extend na kita. Pero ang mga tao nagyaga-yaga. Gipulihan nila. Gipulihan nila si Kristo. Kung mahimo lang ang tao, iatag na nako kung kaugalingon para sa kalibutan. Nga makita ba nako boy ang mga taong napatay? Makita ba nako ang ilang mga taong giingon nga naa ko no, nag-una na sila kanato dito. Unya ila pa kong patyon. Patyon nila ang pulong ang nagawa sa akong baba. Busa karon boy. Na naman sa binasa. Giingon naman ako. Amahan, bisag gamay, ipaila imong gahom. Wala nga nag-ila ko atong pagbasa na to sa balaang kasulatan. Busa kamo mga pari, kamoy manubag anak. Mga pastor, kamoy manubag sa inyong binuhatan. Makaabag kung magwali. Kung moingon mo ako, dako og sala sa kalibutan. Kay nagpagino-ginoo ko, mo reply ko, mausap ko. Wala. Wala. Kung moingon mo nga maimpirno ko, kay ako nagpagino-ginoo din sa kalibutan. Kung maimpirno man lang galing ko, huwag kamo ang Diyos. Musagot na lang ko. Nakakita ko sa kalayo, boy. Nakakita ko. Nakakita ko sa mga tao nga nagsipalinggit dito. Unya, nakita man po nako ang mga tao pong halangdon nga pagkarong ingnon din. Sila man naman hinuon dito. Ang gipangtuslok. Basta ka makalokin niyo ang Diyos.
Amen.
Kalukin niyo, boy.
Kadlokan yun, no?
Kalukin niyo ang silot. Ug pakigigala sa Diyos. Kung magigala ka sa Diyos, mutuman kasi ang sugo.
Amen.
Paminawa ko, boy. Paminawa gyud ko ninyo. Paminawa gyud ko ninyo. Kainit kaayo ang impyerno. Init kaayo. Wala na'y kapasayloan. Wala na'y panahon nga anong panahon na. Salamat kaninyong mga maayong pari. Mga kaabag og maayo kamo. Kay mulabaw pa magani noon sa mga pari. Mga pastor na maayo. Mulabaw pa mo sa Ginoo. Ang mga pastor nga nagpakaroon po nga mulabaw pa sa Diyos. Nagahukom na. Isa lang ang templo. Isa lang ang simbahan. Duha og tulo. Mga maghisgot sa balaang kasulatan, maghisgot kaniya. Ang mapabsana. Naa sa kasing-kasing ilambod na sa pabunala na ni Kristo na aski padayag, pabunala na. Kay puro mga tao nagpakaroon. Salamat kaniyo. Salamat kaniyo.
Amen.
Magauban ka kanato kanunay ng Espiritu. Pakamatyan ako ni Boy. Gipakamatyan na nako ni. Para sa mga tao. Gusto ka nato. Salamat.
Okay, salamat pod kaayo kol, no, sa imong mga mensahe nga na emosyon jud ka, no, sa katapusan nimong mga mensahe. Mga igsoon, no, kinahanglan gid nato ni nga ato gini siyang pamalandungan kay dili man gid ni si Uncle maghilak sa ato ano sa katawhan kung dili ni siya tinuod. Kita nang magtimbang-timbang ani ug mohukom mga igsoon kung kay kini mga pulonga para gini kanato. Okay. Daghang salamat.